Hi! Ga-unbox po ako ng aking mga TikTok delivery. Okay, tingnan natin kung maganda ang kanilang performance. Kung walang sira. Yun. May bago na ako ulit. Pangatlong order na to, guys. Next. Uy! Dumating na ang aking ano, pinakahihintay. Alam nyo guys, i-try nyo to, mawawala talaga yung melasma nyo. Ako na nagsasabi sa inyo. Ah, bali, pang-apat na order ko na to. Yan. Dalawa na nga pala yung binili ng asawa ko para sure na sure na mawala na yung melasma ko. Next. Ayan. Uy! Niacinamide. Tcharan! Okay. Next. Uy, dumating na ang aking bagong supporter. Salamat talaga sa asawa. Mahal na mahal niya ako. Binilan ako ng bag. Tcharan! Kulay blue. Saan ba harap nito? Ito, ang harap niya. Nike. Next.
Ah, yung ano ko sa tubo. Sa tubo, sa tubo ng tubig. Hose. Okay. Kompleto na.
Sa akin, sa kanya.
Puro sa akin yata lahat ng order. Ah, mahal. Puro sa akin lahat to eh. Asa yun sa'yo?
Kanya rin yan.
Yay! Dumating na ang aking moving camera. Sana gumagana siya para hindi ko mai-soli sa seller. Shirin. Di kulang pa. Isa, hal. Yung kwintas ko, wala pa. Tsaka yung ano mo, no?
Okay, sa akin yung wala eh.
Jesu. Okay. Bye-bye. See you on my next video. Thank you.